Ayan! Welcome back po sa aking YouTube channel, G-News T V Nagbabalik. Ayan, magandang magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi sa ating lahat. Hello, hello, hello! Sana kumain na tayo at masarap ang ating ulam. Ayan. Ay! Yung pusa ako. Ayan, hello! Kamusta ang aking mga kababayan sa ang sulok man tayo ng mundo? Maraming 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 salamat sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. Ayan, pati pusa nagulat sa akin. Ayan, hello, hello, kamusta po ang lahat? Sana, narinig niyo yun? Ibon. Ibong Adarna. Ang daming ibon dito sa amin. Iba-iba ang kulay. Tulad ng kulay ko. Iba-iba minsan ang kulay. But, sorry, not sorry. Ganon. Ayan, nabalitaan nyo na ba? Sino nang nakakita ng pinost ni P B B M kagabi? Nako guys, breaking news. Nako po, kamusta kaya si Glenn Chong tsaka si Haitag? Siguro tumambling or umikot ng mata nila. Hindi po ako dilawan ha. Isa po akong pulangaw. Ayan. Kamusta kaya sila, no? High blood kaya sila ngayon? Ako kasi nagkagulo kahapon or nagkagulo sa isang mall. Dahil nandaya si P B B M nung eleksyon, hindi talaga siya ang nanalo. Ako nagkagulo guys. Ano na kaya nangyari sa kanila? May balita ba kayo? Baka naman nag-beautiful eyes na yan. Tumabi ang, ang mukha, tumaas ang kanilang kilay. Siyempre, hindi nila matatanggap yon na madami pa rin sumusuporta kay P B B M. Diyos ko, bakit naman ganon yung mga Pilipinang yan? Bakit ganon kayo? Huwag masyadong sumusuporta, magagalit ang mga kalaban. Atin-atin lang to. Huwag tayo masyado nagpapahalata na madami pa rin tayo. Kung mga thirty-one million, pahalata na lang natin tayo mga twenty-nine million. Huwag ganon, huwag lahat tayo susuporta. Huwag tayo maingay. Ganon. Ako, ano kaya? Sana sinama na si Sandro para lalo nagkagulo sa Singapore. Bakit doon pa? Sana sa ano na lang. Saan ba si Maharlika nakatira? Sana doon nagrally, no? Sana doon dumagsa. Kamusta kaya sila? Sasakit siguro ulo ng mga yun. Hindi nila matanggap. Naku, kung mapapanood nyo lang talaga. Sobra na. Sobra na kayo. Hindi tama yung ginagawa nyo pagsuporta kay P B B M. Umayos kayo. Dahan-dahan lang, huwag masyadong halata. Tulad ko, di ba? Pang thirty-one million ako. Ako yung last. Ako guys, nakakapangilabot ang nangyari doon sa isang Lucky Plaza sa Singapore. Hindi ko yung makapaniwala. Para lang nangangampanya ulit si P B B M. Kahit ako para kung na-miss ko ang eleksyon. Na-miss ko ang ganang kadaming crowded din dahil nung nakaraang eleksyon po, sumama ako sa Marikina Riverbanks. Diyos ko, doon ko napatunayan na kung gaano kasabik ang mga tao sa mga Marcos. Grabe guys. First time ko pati bumoto sa tanang buhay ko. Ngayon lang. Ngayon lang ako naging tao.
Bumoto po ako at sumama talaga ako. Simula umpisa sa Riverbanks, maaga pa lang kahit umuulan, andun na ako. Ang saya. Kaya kamusta kaya mga hitad? Totoo kaya na si P B B M ay nandaya at hindi talaga siya ang nanalo noong nakaraang eleksyon? Naku po, dahil nagkagulo po talaga doon sa isang mall. Hindi ka makakapaniwala. Ipapanood ko sa inyo, panoorin nyo to. Kayo mismo ang humusga.
Ayun ang nangyari. Grabe naman yung mga taong yun. Ang dami pala Pilipino sa Singapore. Sobra, no? Na-miss niyo ba ang eleksyon? Diyos ko Lord, parang doon natin napatunayan na naumay na ang sambayanan sa ganitong kulay at sa ganitong kulay. Baluktot. Baluktot ang ganitong kulay. So, dapat dito tayo. Ayan. Sinong magsasabing ayaw na ng mga tao sa mga Marcos? Sinong magsasabing ayaw ng mga tao sa ginagawa ni Marcos? So bakit gano'n? Nagkakagulo kahit saan magpunta ang ating presidente. Dinudumog po talaga siya ng mga tao. So kahit ako, pumunta man si B B M dito sa lugar namin, makikipagsiksikan ako. Baka ako ang unang humalik sa kanya dahil love ko siya, except sa kanyang asawa. At aminin na natin yon. Huwag na natin pahabain pa kung ano ba yung sinasabi nila tungkol kay Marcos, kay B B M, na siya buyas. Basta ako, kung ano yung nasa isip ko, kung anong nasa puso ko, doon ako. Ayoko sa mga laging naninira, ayoko dahil sa mga naririnig ko, basta ako, Marcos ako. Ayun, maraming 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 salamat po sa inyong lahat, sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. Please, ayan, tumama din, subscribe din naman po ang aking YouTube channel, Genius T V, nagpapaalala na mag-iingat po tayo mga kababayan. God bless po. Bye!